Ang nakikita mo ngayon ay nangyari noong kalagitnaan ng Oktubre, dalawang libo't dalawampu't tatlo. Ito ay totoong larawan ng nagliliyab na helikopterong Ruso. Ayon sa mga ulat, ito ay pinabagsak ng mga Ukrainian na anti-aircraft missile ilang kilometro lang mula sa linya ng labanan. Isang karaniwang pagpapabagsak tulad ng marami pang iba na nangyayari sa digmaang ito. Pero makalipas ang dalawang taon, noong Nobyembre ng dalawang libo't dalawampu't lima, gagawin ng Ukraine ang isang bagay na tuluyang magbabago sa mga patakaran ng laro. Ito ang mga larawan na nagpapatunay nito. Nakikita mo ang isang Ukrainian na operator na nagpapalipad ng drone dalawang daang kilometro sa loob ng Russia sa ibabaw ng rehiyon ng Rostov. Hindi siya naghahanap ng isang repinerya. Hindi siya naghahanap ng imbakan ng gasolina. Siya ay nangangaso. Ang target ay gumagalaw ng dalawang daan at limampung kilometro bawat oras. Ang drone ay isang daan at limampu lang. Lahat ng military manual ay magsasabi na imposible ito. Pero walang nagsabi sa mga Ukranyano. Ang nangyari nung araw na yon ay nag-iwan sa mga military specialist sa buong mundo na nagtatanong ng iisa. Paano sa demonyo nila nagawa yon? Ipapakita ko sa iyo, Nobyembre dalawampu't dalawa, dalawang libo at dalawampu't lima. Naglabas ng pahayag sa Telegram ang mga puwersa ng espesyal na operasyon ng Ukraine na nagpagulat sa Russia. Sinabi nila, binabago namin ang patakaran. Kami na ngayon ang nangangaso. Unang beses, isang Mi walong helikopter ng Russia ang napatumba ng isang sumasalakay na drone sa ere. Kasabay ng pahayag, ginawa nila ang isang bagay na di karaniwang ginagawa ng ibang hukbo. Ipinakita nila ang mga larawan. dalawampu't limang segundo ng video nakuha mula sa pananaw ng drone. Una, puro mga bukirin lang. Pagkatapos, lumitaw ang helikopter na lumilipad ng maayos. Lumapit ang drone, inayos ang direksyon. At pagkatapos, naputol ang video. Ngayon, kung ang Russia ang nagsabi nito, siguradong magdududa ang lahat, pero nagdala ng ebidensya ang Ukranya. Kinumpirma ng mga channel ng militar ng Russia na tinatawag na Mil Bloggers at kadalasang malapit sa sandatahang lakas, ang pagkawala. Kinumpirma ng Fighter Bomber Channel na pinamumunuan ng dating Rusong piloto ang insidente at sinabing, sa kasamaang palad, totoo ito. Mahalaga ang kumpirmasyong ito tungkol sa Mi eight. Dahil ang nangyari doon ay hindi basta swerte, ito ay pagpaplano, ito ay inobasyon, at ito ay isang bagay na sinasabi ng pisika na imposibleng mangyari. Simple lang ang dahilan, ang long-range drone na ginamit ng Ukranya ay ginawa para sa tiyak na misyon. Ipinapasok mo ang koordinada ng isang fixed target tulad ng repinerya, military depot o tulay. Lilipad ang drone, tatawid ng daan-daang kilometro, at tatamaan ang target.
Pero isang helicopter, ibang-iba yon. Ang Mi eight ay hindi nakatigil. Umaandar ito ng dalawang daan at limampung kilometro kada oras. Kaya nitong gumawa ng mga maniobra at nakikita ng piloto ang mga paparating na banta. Ngayon, tingnan mo ang kabilang bahagi ng ekwasyon. Ang drone na ginamit ng Ukranya ay lumilipad ng mga isang daan at limampung kilometro kada oras. Mas mabagal talaga ito. Sa lohika, hindi kayang habulin ng mabagal na mandaragit ang mabilis na biktima. Iyan din ang dahilan kung bakit hindi nangangaso ng kuneho ang pagong. Pero may iba pa. May distansya na dalawang daang kilometro sa loob ng teritoryo ng Russia. Sa ganong kalaliman, may mga sistema ng depensa sa himpapawid ang Russia, mga radar at tuloy-tuloy na pagpapatrolya. Isa itong lugar na dapat ay lubos na ligtas para sa mga operasyon ng Russia. Sa mahigit isang daang taon ng digmaang panghimpapawid, isang bagay ang laging totoo. Ang malalim na likuran ay isang santuwaryo. Diyan mo itinatago ang iyong mga supply. Diyan nagpapahinga ang iyong mga piloto. At diyan ka malayang kumikilos. Walang sino man ang nag-akala na ang isang mabagal na drone ay maaaring magbanta sa lugar na ito, lalo na ang makapagpabagsak ng isang gumagalaw na helikopter. Kaya, dumarating ang nakakabagabag na tanong, paano nila nagawa iyon? Ang sagot ay nasa sandatang ginamit ng Ukraine at ang kasaysayan ng sandatang ito ay kasing hindi kapani-paniwala ng mismong pagpapabagsak. Itinuturo ng mga eksperto na ang drone na ginamit ay ang F P isa na gawa ng isang kumpanyang tinatawag na Firepoint, at dito nagsisimulang maging talagang interesante ang kwento. Bago ang digmaan, hindi gumagawa ng armas ang Firepoint. Nagtatrabaho sila sa aliwan bilang ahensya ng casting na tumutulong maghanap ng lokasyon at artista para sa pelikula at serye sa telebisyon. Sa katunayan, nagtrabaho sila sa isang romantic comedy na pinagbidahan ni Volodymyr Zelensky. Oo, ang kasalukuyang presidente ng Ukraine. Nang salakayin ng Russia noong Pebrero dalawang libo at dalawampu't dalawa, gumawa ng radikal na desisyon ang grupong ito ng mga gumagawa ng pelikula. Sa loob ng apatnapu't walong oras, tuluyan nilang binago ang kanilang operasyon. Mula pagpili ng artista hanggang paggawa ng drone na pandigma. At hindi natin pinag-uusapan ang mga sopistikadong drone na gawa sa mga pabrika na may napakataas na teknolohiya. Sa kabaligtaran, ang F P isa ay ginagawa gamit ang mga materyales na makikita mo sa isang tindahan ng mga materyales sa konstruksyon at mga tindahan ng hobby. Plywood, espongha, carbon fiber na ginagamit sa mga sasakyang pangkarera, at mga komersyal na elektronikong bahagi. Huwag magpalinlang sa pagiging simple ng materyales.
Ang F P M ay isang kahanga-hangang makina. May dalawang silindrong makina ito, kaya umaabot ng isang libo anim na raang kilometro. Kaya nitong magdala ng ogiba na may bigat na fifty sixty kilo. Narito ang sikreto. Mayroon itong dalawang paraan ng paggabay. Ang una ay Global Positioning System at inertial na nabigasyon. Gaya ng ibang long-distance drone, ilalagay mo lang ang coordinates at lilipad na ito papunta doon. Pero ang pangalawang paraan ng paggabay ang nagpapaspecial sa F P isa. Meron itong Starlink satellite link. Ibig sabihin nito, pwedeng makita ng operator ang nakikita ng kamera ng drone ng real time at makontrol ito ng mano-mano, kahit daan-daang kilometro ang layo. At may isa pa, sa huling limang daang metro ng paglipad, maaaring i-activate ng F P isa ang isang sistema ng computer vision. Tinutukoy ko ang artificial intelligence na nakakakilala ng hugis at bagay. Kahit maputol lahat ng signal, na-memorize na ng onboard computer ang hugis ng target at magpapatuloy ito sa pagtugis mag-isa. Gumagawa ang Ukraine ng halos isang daang unit kada araw, tatlong libo kada buwan, at bawat isa ay nagkakahalaga ng limampu't limang libong dolyar lang. Ngayon, tandaan mo ang impormasyong yan dahil magkakaroon yan ng saysay mamaya. Bakit? Wala pa tayong sagot sa tanong. Sa huli, paano nahuli ng isang mabagal ang isang mabilis? Ang sagot, hindi lang ito tungkol sa teknolohiya. Nasa taktika rin ito. At ang taktikang iyon ay napakatalino. Noong gabi ng ikadalawamput isa hanggang ikadalawamput dalawa ng Nobyembre, hindi lang isa kundi dos dosenang, posibleng daan-daang drone ang inilunsad ng Ukranya. Marami sa mga drone na iyon ay mga P A N, mas murang mga modelo, na iniprograma para lumipad diretso papunta sa mga repinerya, base militar, at mga imbakan ng gasolina. Sa iba't ibang rehiyon ng Russia, natukoy ng mga radar ng Russia ang dagsa ng mga drone na ito. Nagkaroon ng kaguluhan at inaktiba ang mga sistema ng depensa sa himpapawid. Ginawa ng Russia ang inaasahan ng Ukranya. Nagpadala sila ng Mi eight helicopter para salubungin ang mga drone. Naging karaniwang taktika na ito ng Russia, ang paggamit ng mga helicopter na may mga makina ng baril para habulin ang mga drone gamit ang kanilang paningin upang makatipid sa mahal na mga missile na panlaban sa himpapawid. Pero heto ang sikreto. Sa pagitan ng mga P A N, andun ang mga mangangaso, F P. Isa na drone na may satellite link at kamera, pinapalipad ng espesyal na puwersang operator. Hindi sumunod sa ruta ang mga drone na ito, naghintay lang sila. Tinatawag ito ng militar na loitering, ibig sabihin ay maghintay hanggang tumaas ang mga helicopter ng Russia para habulin ang P A N. Nang lumipad ang Mi eight mula sa base nito para salubungin ang mga drone, siya ang naging target. Ang operator ng Ukranya na nakikita sa pamamagitan ng kamera ng F P isa gamit ang satellite ay minaniobra ang drone papunta sa posisyon ng ambush, malamang mula sa mas mataas na altitude o mula sa gilid.
At doon nagsimula ang habulan. Ngayon, maaaring iniisip mo, pero hindi ba mas mabilis ang helikopter? Oo, mas mabilis nga ito, pero hindi lang bilis ang mahalaga. Ang piloto ng Mi eight ay abala sa paghahanap ng mabababang drone, hindi niya inakalang siya rin pala ang magiging biktima. Nang sa wakas ay napansin niya ang F P isa. Kung napansin man niya, huli na ang lahat. At dito pumapasok ang isa pang salik. Ang helicopter ay may kasamang sistemang pang-elektronikong digmaan na tinatawag na Multi-K. Ang sistemang ito ay dinisenyo para harangin ang mga signal ng radyo ng mga drone ng Ukranya. Yung maliliit na first-person na drone na madalas gamitin ng Ukranya sa labanan. Timog Aprika. Napakabisa ng Multik laban sa mga drone na ito dahil gumagamit sila ng karaniwang mga frequency ng radyo. Pero iba ang F P isa. Gumagamit ito ng Starlink satellite link. Ibig sabihin, hindi patagilid ang signal papunta sa operator sa lupa, kundi pataas ito papunta sa satellite sa kalawakan. Hindi kayang harangin ng helicopter jammer ang makitid na sinag na nakatutok pataas kahit nagpapalabas ito ng signal sa gilid. At kahit magawa pa nito, kahit tuluyang maputol ang signal, meron pa ring sistemang computer vision. Sa huling limang daang metro, ang artificial intelligence na ang kumikilos. Na-scan na ng computer ang hugis ng helicopter, nakalkula na rin ang bilis at trajectory nito. Sa dalawang daang K P H, limang daang metro, tinatakbo sa siyam na segundo. Wala pang sampung segundo bago ang impact. Wala nang oras ang piloto para makareact. Napakalakas ng pagsabog, limampung kilo ng matinding pampasabog na may malalaking pira-piraso. Malamang na tinamaan nito ang buntot na rotor o ang mga makina. Bumagsak ang Mi eight, lahat ng sakay ay namatay. Ngayon, pag-usapan natin ang mga numero dahil binabago nila ang lahat sa operasyong ito. Ang Mi eight helikopter ay nagkakahalaga ng labinlimang milyon. Hindi pa kabilang dito ang pagsasanay ng tripulante na ilang taon din, pati ang armas at kagamitan sa loob. Isang napakahalagang asset militar. Ang drone na F P isa ang siyang sumira dito, limampu't limang libong dolyar. Ngayon, magkwenta tayo. Yan ay isang cost ratio na dalawang daang pitumpu't dalawa sa isa. Para sa bawat dolyar na ginagastos ng Ukraine sa isang F P F P isa, ang Russia ay nanganganib na mawalan ng dalawang daang pitumpu't dalawang dolyar na kagamitan. Gaya ng nakikita mo, ito ay lubos na hindi kayang panatilihin. Ngayon, isipin mo ang ganitong senaryo. Nagpapakawala ang Ukraine ng sandaang F P, isa na drone sa isang gabi. Ang kabuoang gastos ay limang milyon at kalahating dolyar. Nagawang pabagsakin ng Russia ang siyamnapu sa mga ito.
Kahanga-hangang tagumpay na siyamnapung porsyento. Pero ang sampu na nakalusot ay nagawang pabagsakin ang sampung helikopter. Ang halaga para sa Russia, isandaan at limampung milyong dolyar. Hindi pa kasama dito ang mga tripulante at ang epekto sa pag-iisip. Kahit na sampung porsyento lang ang tagumpay, panalo pa rin ang Ukranya. At ang matematikang ito ang nagtutulak sa Russia na muling pag-isipan ng buo ang kanilang estratehiya sa himpapawid. Dahil ngayon alam na ng mga piloto ng Russia na tuwing lilipad sila kahit dalawang daang kilometro pa sa likod ng mga linya, maaaring may F P isa na naghihintay. Ito ay nagdudulot ng pag-aalinlangan, nagdudulot ng takot, at ang takot, mga kaibigan ko, isa itong salik na pwedeng makaapekto kahit sa mga operasyong militar. Nagiging mas komplikado rin ang mga misyon, kailangan lumipad ng mas mababa ang mga helikopter, kung saan mas lantad sila sa iba pang banta, o mas mataas, kung saan, kung saan mas hindi sila epektibo. Kinakansela ang mga misyon dahil sa mga babala tungkol sa mga drone. Ang dating santuwaryo na likurang linya ay naging delikadong lugar na. At ang epekto nito ay higit pa sa mga, heka, sa mga helikopter. Ang teknolohiyang ito at taktika ay maaaring iangkop para habulin ang mga eroplanong pangkarga, eroplanong paniktik, at kahit mga jet sa ilang sitwasyon. Kakapatunayan lang ng Ukranya na gumagana ang konseptong ito. Ngayon, usapin na lang ito ng pagpipino at pagpapalawak at, sa katunayan, pinalalawak na nila ito. Hindi tumigil ang Firepoint sa F P isa. Sila rin ang nasa likod ng pagdevelop ng F P lima. Baka kilala mo ito sa codename nitong Flamingo. At hindi na ito drone, isa na itong cruise missile. Abot ito sa tatlong libong kilometro, mataas ang subsonikong bilis, halos transoniko. Ang warhead nito ay higit sa isang libong kilo. Kung pinapayagan ng F P isa ang Ukraine na maabot ang Rostov, papayagan naman ng Flamingo na maabot ang mga base ng strategic bomber sa Arctic, ang mga pabrika ng tangke sa Ural, ang industrial at militar na puso ng Russia. At kasalukuyan ng ginagawa ang produksyon. Ayon sa mga ulat, ang layunin ay makagawa ng isang Flamingo na misil bawat araw. Pareho ang pilosopiya ng F P isa, dami at sulit sa gastos. Nasasaksihan natin ngayon ang isang kamanghamanghang pangunahing pagbabago sa digmaang panghimpapawid. Sa loob ng mga dekada, ang panuntunan ay kung sino ang may pinaka-advanced na mga jet at pinakamahal na mga misil, siya ang may kontrol sa himpapawid. Pero pinapatunayan ng Ukranya na may iba pang paraan. Mga autonomous na sistema, mura, ginawang maramihan, kontrolado ng artificial intelligence at satellite links. Hindi mo na kailangan ng ika-anim na henerasyong fighter jet na nagkakahalaga ng sandaang milyong dolyar para hamunin ang air superiority. Libo-libong matatalinong drone na tig limampung libong dolyar lang ang kailangan mo. At kapag nasira ng Russia ang isa, nakagawa ka na ng tatlong bago.
Pati ang Pentagon ay nagbibigay pansin dito. Ang Replicator Program ng Estados Unidos, na layuning gumawa ng libo-libong autonomous na sistema para harapin ang China, ay isang direktang tugon sa mga aral mula sa Ukraine. Ang NATO ay muling isinusulat ang mga doktrina ng air defense. Dahil ang kalangitan ay hindi na lamang pag-aari ng mga jet at helicopter, pag-aari na rin ito ng mga drone. At habang pinag-aaralan ng mga military analyst sa buong mundo ang nangyari noong araw na iyon, isang bagay ang tiyak: ang ikadalawampu't dalawa ng Nobyembre, dalawang libo't dalawampu't lima, ang araw na tuluyang nagbago ang digmaang panghimpapawid. Ang araw na ang isang mabagal na drone na gawa sa plywood na kinokontrol ng isang operator na daan-daang kilometro ang layo ay nagpatunay na ang talino at estratehiya ay kayang talunin ang bilis at matinding lakas ng armas. Wala nang ligtas na likurang linya at natututuhan ito ng Russia sa pinakamahirap na paraan. Ngayon, sabihin mo nga sa akin, sa tingin mo ba sa hinaharap ang digmaan ay mapapamahalaan ng mga murang at matatalinong drone o may puwang pa rin para sa mga mamahaling manned na jet at helicopter? Iwan mo ang iyong opinyon sa mga komento. Kung nakatulong sa iyo ang nilalamang ito, ibahagi mo ito sa isang taong interesado sa estratehiyang militar at teknolohiya. At mag-subscribe ka sa channel para hindi mo ma-miss ang mga susunod na video. Hanggang sa muli.